Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, bale today sa continuation tayo ng ano, uh, sa H B layering dito. Uh, bale din ginagawa natin dito is uh, nagsisimula na po tayo mag-scaffold para ano, para sa magiging ano natin, uh, buo sa slab. Ayan, so ayan si engineer, so busy busy siya guys dito sa pagbabakal. Ayan, so binabakalan na niya pataas yung paupo ng ating ano, uh, biga. Ayan, so sinaporma naman, isa nagpoporma na rito ng ano, uh, para sa poste bubusan. Then dito naman mga master, so ginagawa natin dito isa nagdudugtong tayo ng mga bakal. So ini-splice natin dito yung mga bakal. Bali, uh, iyan natin, dudugtong natin para sa itaas. Ayan. So meron tayo isang uh, katulong, ayan, sa baba. Bali siya yung uh, nag-aabot ng ating uh, bakal na sixty millimeter. Bali yun ay in-offset natin. So dinugtong natin. So hindi pantay-pantay mga master yung ating ano, uh, pagdudugtong ng bakal. So meron tayong mga splicing buhat sa baba. So tatlo yung akinat natin dito. Ayan, so dito tayo ngayon sa taas. Bali iaabot ng ating kasama. So medyo mahirap lang uh, iabot ko ng ano, uh, mabigat. Ayan, so pinapalagpas muna natin dito. Ayan, so sa puno ng saging. Ayan, katulong ko si engineer dito. Ayan mga master. Ayan, so makikita niyo. So tayo-tayo namin uh, tinataas. So, in, so, so aray, mga master. So yung mga master, bali hapon na. So mag-uwi na tayo. Uh, bali pakita ko na lang sa inyo yung ating ano, uh, ginagawa rito. Ayan, so dito naman sila guys sa ano, sa pinakang last poste na na dinudugtungan nila ng uh, bakal. Ayan. So pasok tayo sa loob mga master. Bali kanina mga master, so ayan yung ating scaffolding. Ayan. So kulang pa tayo ng kakulamber, so magpapabili pa tayo. Then dito, so dilagyan ko kayo ng header sa may bintana natin. So okay na mga master. Ayan. Then kanina isa nag-boost tayo ng isang poste rito sa gilid. Ayan. So tapos na rin itong mga master. Then isa dito guys sa gilid, yung kanina nga pinopormahan pa rin ni Foreman kanina. Ayan. So okay na. May buhos na yan. So bali tig isang supot yung uh, kada poste natin. So yung mixing ratio natin dyan is uh, ano, uh, one two three. Ayan, kasi poste na. Ayan. So dito naman sa loob, ayan, okay na rin mga master. Okay. So yun lang muna, bali in-update ko lang kayo. So maraming salamat po. Thank you.